Isang foreigner ngayon ang karelasyon ni Kylie Verzosa, pero bago ito ay may ilang lalaki din ang naiugnay sa kanya. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaking Nalink kay Kylie Verzosa. Jake Cuenca. Ang relasyon ni Kylie kay Jake Cuenca ay isa sa mga pinag-usapan sa industriya ng showbiz. Nagkahulugan sila ng loob habang magkatrabaho sa Kapamilya series na Los Bastardos noong twenty eighteen. Nariyan ang pagpapakita nila kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Madalas sila mag-post ng kanilang sweet photos na kuha mula sa kanilang mga bakasyon at date nights. Noong pandemya ay may ilang buwan din silang nagsama sa isang bubong gawa ng quarantine restrictions. Sa mga lumipas na taon ng kanilang pag-iibigan, hindi nga kaila na kabilang sila sa showbiz couple na masugid na sinubaybayan at inaasahang mauuwi sa kasalan ang pagsasama. Kaya naman ikinagulat ng lahat nang mauwi sa hiwalayan ang kanilang tatlong taong relasyon. Sa pamamagitan ng isang Instagram post ni Jake noong April twenty-three, twenty twenty-two na may caption na "This was us," kinumpirma niya mismo ang kanilang breakup matapos ang ilang araw na usap-usapan sa tunay na estado ng relasyon nila ni Kylie. May kalakip ito na picture ng miniatures na ni Kylie kasama ang dalawa nilang alagang aso. May litrato din silang magkahawak kamay. Sa mensahe, inamin ni Jake na hindi madali ang desisyon nilang maghiwalay. Ganun pa man, tiniyak niya na hiwalay man daw ang kanilang landas, nanatili silang mabuting magkaibigan. Para kay Jake, naramdaman niya ang labis na pagmamalaki dahil hindi nila hinayaang maghiwalay sila ng may galit. Pareho silang naghangad na sa tuwing babalikan nila ang kanilang relasyon, wala silang sama ng loob o pagsisisi. Ang nais lang nila ay ang mga magagandang alaala at siguradong yon ang kanilang babalikan at panghahawakan. Kaugnay nito, sa isang vlog nagbigay ng ilang detalye si Kylie sa breakup nila ni Jake. Aminado siyang hindi niya inaasahan na mauuwi sila sa hiwalayan dahil labis-labis ang pagmamahal nila sa isa't isa. Iginiit din niya na mutual ang desisyon nilang mag-break at napag-usapan na nila ni Jake ang lahat bago siya umalis sa condo unit nito. Wala naman daw panghihinayang si Kylie dahil sa loob ng halos tatlong taong relasyon nila ni Jake, nagkatulungan naman sila upang sabay mag-grow. Wala din umano siyang galit na nararamdaman sa dating nobyo maski sa kanyang sarili dahil sa pangyayari. Fumiya Sankai. Ang Pinoy Big Brother eight Big Four housemate na si Fumiya Sankai ay minsan ding iniugnay kay Kylie. Taong twenty nineteen, pinag-usapan ang kanyang pangalan dahil sa kanyang pag-amin na pagkagusto niya sa beauty queen. Nangyari ito sa pagbisita ni Fumiya sa Tonight with Boy Abunda, kung saan ay tinanong siya ni Boy kung sino ang kanyang paboritong Filipina actress na walang pag-aalinlangan niyang tinugunan na si Kylie. Na mga panahong yon ay boyfriend na ni Kylie si Jake. Dahil dito, tinanong si Fumiya kung ano ang meron siya na wala si Jake. Mayabang naman niya itong sinagot sa pagsasabing, "I have Fumiya humor."
Ang tagpong ito ay nagdala ng kilig at kasiyahan sa mga fans ni Fumiya na patuloy na sumusubaybay sa kanyang mga adventures at buhay sa showbiz. Samantala, hindi naman na-offend si Jake sa pagkakaroon ng crush ni Fumiya sa kanyang girlfriend. Katunayan ay sinabihan pa niya ito na maganda ang kanyang taste. Marco Gumabao. Sa isang eksklusibong panayam sa Fast Talk with Boy Abunda noong March twenty twenty-three, ibinunyag ni Kylie na nagkaroon sila ng ugnayan ni Marco bago pa man naging sila ni Jake. Halos dalawang taon bago niya naging kasintahan si Jake. Sinubukan daw nila ni Marco na pumasok sa isang relasyon, ngunit dahil sa kanilang murang edad, hindi ito umusbong at nagtagal. Sa nasabing panayam, binanggit ni Boy Abunda ang spark o chemistry sa pagitan ni na Kylie at Marco. Ngunit nilinaw ni Kylie na nanatili silang magkaibigan ni Marco. Masaya nga raw siya sa lahat ng mga pinagdaanan ni Marco sa buhay nito, sapagkat nakita niya kung paano ito nag-grow as an actor and as a person. Sa tuwing may pagkakataon ay nagka-catch up pa rin naman daw sila bilang isang mabuting magkaibigan. Foreign suitor proposed to Kylie. Noong June twenty twenty-two, ipinost ni Kylie ang isang larawan sa kanyang Instagram account na nagdulot ng kilig at kasiyahan sa kanyang mga tagahanga. Suot ang isang napakagandang bridal gown, nag-caption si Kylie ng "Always the bridesmaid, never the bride. This dream wedding dress was envisioned for me by at Julian Sijoko." Ang naturang post ay bahagi ng isang bridal gown fashion show na ginanap sa Marriott Hotel kung saan isa si Kylie sa mga artistang rumampa. Sa nasabing show, ipinakita niya ang kanyang angking ganda at karisma na nagpatibok ng maraming puso. Hindi nakaligtas sa mga mata ng netizens ang kanyang nakakabighaning bridal gown na para bang hinulma para sa kanya. Kasama ng kanyang larawan, nagbiro pa si Kylie sa kanyang caption, "Hot girl summer is getting married. Groom na lang po kulang po. Opo." Ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa kanyang mga taga-subaybay na karamihan ay nagpakita ng kanilang suporta at pag-asa na makita si Kylie sa wakas na magpakasal. Ngunit higit sa lahat, isang tagahanga mula sa ibang bansa ang nagbigay ng espesyal na atensyon kay Kylie. Si Erich Borman na may username na at remigen dot eight ay nag-iwan ng nakakakilig na komento sa naturang post sa pagsasabing, "Kylie, I love you. Don't worry. When I go there to Philippines, I want to talk to your dad and mom to marry you because I love you, Kylie, very much." Dagdag pa niya, "I'm sure when you're together, you enjoy yourself and happy forever because I love you so much and I miss you, Kylie, now and forever. Love, Erich Borman." Ang komento ni Erich ay mabilis na kumalat at naging usap-usapan sa social media. Maraming netizens ang natuwa at kinilig sa kanyang tapang at pagpapahayag ng pagmamahal kay Kylie. Ganun pa man, ang kanyang proposal ay nanatiling isang sweet gesture sa social media at hindi malinaw kung paano tumugon si Kylie dito.
Private relationship with a foreigner. Matapos ang kontrobersyal na hiwalayan nila ni Jake Cuenca, kinumpirma ni Kylie sa isang panayam noong November twenty twenty-three na siya na sa isang masaya at pribadong relasyon. Nang tanungin kung kailan niya handang gawing publiko ang kanilang relasyon at ipakilala kung sino ang maswerteng lalaki, sinabi niya na sa tamang panahon. Kaugnay ng masayang lagay ng kanyang buhay pag-ibig, kamakailan ay muling pinag-usapan ito. Ito ay matapos na nakita si Kylie sa Saint-Tropez, France, kasama ang isang misteryosong lalaki. Sa kanyang mga ibinahaging larawan sa social media, kapansin-pansin ang masayang aura ni Kylie habang kasama ang nasabing lalaki. Sa mga larawan, makikita siya na nag-e-explore sa magagandang lugar, kumakain ng ice cream at naglalakad sa tabi ng dagat kasama ang lalaki. Isang partikular na larawan kung saan niyayakap ng lalaki si Kylie ang nagpataas ng mga haka-haka na baka siya ang bagong boyfriend nito. Dahil dito, hindi maiwasan ng kanyang mga tagahanga at kaibigan na magkomento at magpakita ng suporta sa kanyang bagong kasiyahan. Ang mga kaibigan ni Kylie sa industriya ay nagbigay din ng kanilang suporta at kasiyahan sa bagong kabanata ng kanyang buhay. Isa sa mga nagkomento ay si Ruffa Gutierrez na nag-iwan ng heart eyes emojis, tanda ng kanyang kasiyahan para kay Kylie. Sumunod naman si Kim Rodriguez na nag-iwan ng heart emojis, nagpapakita ng kanilang pag-ayon at suporta sa bagong pag-ibig ni Kylie. Hindi lamang ang mga kaibigan ni Kylie ang nagpahayag ng kanilang reaksyon, pati na rin ang kanyang mga tagahanga. Isang linggo lamang ang nakalipas, nagpost si Kylie ng isang TikTok video kung saan makikitang kasama niya ang parehong misteryosong lalaki. Sa video makikita silang magkatabi habang natutulog, dahilan upang lalong maghinala ang kanyang mga taga-subaybay na maaaring nagdi-date na sila. Isang fan naman ang nagtanong kay Kylie tungkol sa lalaking natutulog sa tabi niya, kung saan sinagot niya ito ng pilyo na pagtanggap sa kanyang boyfriend. Dahil dito, nagkaroon ng kuryosidad ang kanyang mga followers. Sa kanyang kamakailang TikTok video, suot ni Kylie ang pajamas at tinugtog niya ang Espresso ni Sabrina Carpenter habang nagli-lip sync. Nang banggitin ng lyrics ang pagiging nadala ng isang tao, pinalabas niyang palabiro ang lalaking natutulog sa tabi niya bago agad na bumaling ang kamera sa kanyang sarili. May gulat na ekspresyon bago sumunod ang isang teasing smile. Ang video ay nagdulot ng maraming mga magagandang komento na may maraming mga tanong tungkol sa misteryosong lalaki. Bagamat walang paglilinaw kung sino ang lalaking nagpapatibok ngayon ng puso ni Kylie, may ilang netizens ay pinagpapalagay na ito at ang nabanggit niya na foreigner guy noong nakaraang taon ay iisa lamang kung pagbabasihan ang deskripsyon ng mga ito. Kaugnay nito, sa press conference tungkol sa pelikulang Elevator noong April twenty twenty-four, tinanong si Kylie tungkol sa mga larawan niya kasama ang isang dayuhan na kumalat online. Gayunpaman, sa halip na sumagot, binigyan lamang niya ng matamis na ngiti ang mga dumalo. Kasunod nito, ang muling pagbibigay diin ni Kylie na talagang gusto niya na panatilihing pribado ang mga bagay dahil pareho silang galing sa dalawang magkaibang industriya.
Nirerespeto daw nito ang sa kanya at nirerespeto niya rin ito. Ibinunyag din ni Kylie na siya ay nakapag-move on na mula sa kanyang mga past heartaches at handang harapin ang isang bagong kabanata sa kanyang buhay. Anya, feeling ko ang heartbreak is one of the biggest teachers in life. Nagiging bagong tao ka. Nagka-catalyst ang buhay mo, parang you go forward or you go backward, pero choice mo yon. Ako, I would prefer to go forward, pero mas sinished off mo yung your own self and try to become a new one.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!